Rhea, love ko.
Oh, ate! Teka nga! Ano ba?
Ate, huwag ka naman Obvious.
Bakit ba?
Bed ko na kayo.
Ay, naku, wag na, iho. Kasi malayo pa yun sa amin. Sa Binangonan kami eh.
Okay lang yun.
Ah, okay talaga yun. Matapos kang iligtas ang anak ko, eh, lubusin mo na. Malayo-layo din ang Binangonan, ano?
Nay?
Ate? Ate, gising ka na!
Huh? Reset! Naku, salamat at nagising ka. Naku, ang anak ko. Tay!
Huh?
Tay! Gumising ka! Gising na si Reset. Anak, Diyos ko! Kamusta na ang pakiramdam mo?
Kumusta ang pakiramdam mo? Tubig. Rhea, kumuha ka ng tubig.
Ano, anak?
Ate, oh.
Mm.
Bakit, anak ko?
Si Eric.
Abay, ka pala eh. Ano ka ba, loka? Naluloka ka na ba? Bakit mo isinabak sa peligro ang buhay mo?
Oo nga.
Inay, obligasyon ko po yun bilang isang security guard.
Anong obligasyon? Baka nakalimutan mo, security guard din kami ng tatay mo noon. Alam ko, obligasyon namin yung magbantay ng building, hindi yung makipagpatayan ng dahil lang sa cellphone.
Eh kung sakasakaling napatay ka doon, anong gagawin ng Eric, ha?
Oo nga.
Oo nga, ate. Kaya ikaw, magpasalamat ka naman na hindi ka natuluyan.
Nakadalaw na po ba si Eric, Nay?
Abay, talaga naman yatang umabot na sa utak ang tama mo, ah.
Mm.
Pakigawa ng printout tong kontratang to. Tapos, gumawa ka ng kopya. Bigyan mo sa accounting, ha?
Hello, okay. Good morning, ladies.
Hi!
Ba, Sexy nyo ngayon, ha?
Good morning.
Eto, eto para sa'yo.
Ay, thank you.
At eto para sa'yo.
Ay, thank
Pare, good afternoon na.
Ay, Eric, na-file ko na nga pala yung mga P Os mo.
Ah, talaga?
Eric, eto na yung mga contracts mo.
yan, Yan,
Siya nga pala, na-follow up ko na sa legal yan.
Okay, thank you. Buti na lang talaga nandiyan ka. My, uh...
Siya lang?
Angels. <laughs> Ha? Thanks, ha?
Sige, thank you.
Thank you.
Ah, thank you. Alam nyo, nabigyan na kayo ng tsokolate. Nabili na kayo kagad. Ang cheap nyo.
Inggit ka lang.
Mas cheap ka, no? Tagal-tagal mo na dito, ni Bukayo, hindi pa nga kami naaabutan, di ba?
Correct.
Mm.
Pare, mabigyan lang ako ng pagkakataon. Isasabi ko yan.
Bilisan mo bago ma-promote.
Hi.
Hi.
Maaga ba ako?
Medyo, kasi hindi pa ako tapos eh. Dito pa oh, dito pa.
Tagal ka pa ba?
Um, kakatapos ko palang magpa-hot oil, wax, threading, tapos ngayon sineset pa yung hair ko. Ayusin mo, ayusin mo dito oh.
So, may pagagawa ka pa pagkatapos niyan.
Mm-mm, magpapa-foot spa pa ako tsaka paraffin treatment.
So, mga thirty minutes siguro, tapos ka na.
Ayusin mo. Um, mga sin like thirty minutes and one hour. Okay lang.
Bihira. Malilate tayo sa screening yan eh.
Okay lang yun, huwag na tayong manood.
O sige, ganito na lang. Samahan mo na lang ako, bibisitahin ko si Rizette.
Bakit?
Ano bakit? Ayaw ba makilala yung babaeng sumagip ng buhay ko?
Ayoko.
Alam mo na kukonsensya ako eh. Biruin mo na pahamak yung tao dahil sa akin tapos ayaw mo bisitahin.
Send her flowers na lang and fruits. Okay na yun.
Tapos na, ginawa ko na.
Uy, ayusin mo naman dito, oh. Medyo magulo pa eh.
Yan ang totoo niyan.
Rhea, kunin mo na yung clearance dun sa accounting.
Po? Sige po.
Magkita na lang tayo doon sa baba, sa labasan.
Opo.
Nay, hindi pa ba dumadalaw si Eric?
Hindi!
Pero binayaran niya lahat ang gastos mo rito.
Hmm, baka naman gusto ring dumalaw ng tao. O kaya, baka naman marami lang siyang ginagawa.
Uy! Sandali! Sandali! Sandali!
Baka dapat kalimutan mo na siya kaya.
Sandali lang! Dalian niyo!
Dapat siguro isipin mo kung paano mo matutulungan ang sarili mo para lumakas ka.
Dali na.
Mala.
Wala pa.
Rhea, love ko.
Oh,
Rhea.
Ate!
teka nga! Ano ba?
Ate, huwag ka naman masyadong obvious.
Bakit ba?
Hi. Buti naabutan ko pa kayo.
Oo nga, pauwi na nga kami.
Oo nga, sabi nga ni Doctor Salvador eh.
Ah, oo nga, sabi ko nga eh. Ay, nanay ko, tatay ko, at pinsan ko.
Good morning ho. Ah, paano? Um, bed ko na kayo.
Ay, naku, wag na, iho. Kasi malayo pa yun sa amin. Sa Binangonan kami eh.
Okay lang yun.
Ah, okay talaga yon. Matapos kang iligtas ang anak ko, eh, lubusin mo na. Malayo-layo din ang binangonan, ano? Mahirap kumuha ng taxi.
Tay,
Oo, sige, sige.
<laughs>
O, paano, tara?
Ah, oo nga, sabi ko nga eh.
Tara. O, ingat ha.
Ah, ay, pasensya ka na.
ikaw naman, napakaano nito.
Strict ang pamilya ko eh.
Ganda pala dito sa inyo, no? Ang lawak, tsaka ang daming okra.
Ah, oo. Ako nagtanim lahat niyan. Salamat sa paghatid mo sa amin dito, ah.
Sus, wala yun. Ako nga dapat magpasalamat dahil tinulungan mo ako eh. Alam mo ba kung ilang tao na napapatay at nasasaksak dahil lang sa cellphone na yan?
Kasi na nga ako doon, di ba?
Mahilig pala pamilya mo sa itik.
Negosyo ng nanay ko yan, eh. Mm-hmm.
Tay!
Hoy!
Hoy!
Eric, dito ka na kumain, ha?
Nakakahiya naman ho, makikikain pa ako.
Tatay, tutal, ginabi si Eric, dito na siya kakain ng hapunan, ha?
Eh, okay lang yun.
Oo! Alam mo, dito ka na. Para ayos, para mas maging masaya to si ate.
O nga pala, hindi mo na kailangan pumasok agad.
Di ba?
Kinausap ko ng agency mo.
Ha?
Ah.
Sus! Si ate pa. Alam mo, excited na excited niyang bumalik sa building nyo. Kahit duguan pa yan, no?
<laughs>
Tara na, para makapagpahinga ka naman.
Oo nga.
Tara.
Pagpapahingin ko. Ay! Ay. <laughs>
Mga bata, kakain na tayo!
Hoy! Kainan na raw! Bilis, kain na, kain na!
Tatay!
Tay, kain na!
Pasensya ka na sa pinsan ko yun. Talaga yun.
O, tara, tara. Teka, teka, lalayan na kita.
Pasok na!
Talaga?
Mauna ka na doon. Umakyat ka na.
Oo, sige.
Oh.
Aray ko, aray ko, aray ko.
Ingat, ha. Ayan.
Aray. Pwedeng dito muna tayo matulog.
Ah.
Ay, hindi. Kakain pala tayo.
Saan ba?
Oo. Ay, hawakan mo ako mabuti.
Yung...
Baka matumba ako.
Ah.
Yan, dyan, dyan.
Ah, sir, kain na.
Okay, okay. Halika na tayo. Kain na tayo. Mm-mm. Okay, dyan ka muna. Ay, hindi. Halika, kain na tayo.
Sige na.
Oh.
Okay lang kami. Sige.
Hmm.
Oo, hindi nga kita mababayan right away. Hindi ko pa nabebenta yung tatlong asyenda ko. Yung ang kotse ko, ginagamit ng driver ko dahil may board meeting daw siya. Oh, oh, si, okay. Uwian mo, ya, ya mo, tatawag na lang ako sa'yo. Oo, sige, sabihin ko, sasabihin ko. Okay, okay, sige, bye-bye. May problema tayo.
Ano yun?
Nakausap ko ang mami mo. Hindi ko maintindihan kung sino nagsabi sa kanya na hindi ka nag-enroll this semester.
Sana sinabi niyo next sem na lang.
Hindi na nga ako nakasagot eh. Biro mo, pati yung utang ko sa kanya, hindi singil pa. Inungkat pa sa akin. Problema nito, baka hindi ka napadala ng tuition fee, tsaka ng allowance.
Okay lang yun. Kaya ko naman isang sem sa kinikita ko eh. O nga pala, ano pala gusto mo for dinner mamaya? Pizza o magte-take out tayo?
Gusto mo talaga malaman kung anong gusto kong orderin. Okay, order mo ako ng kutsilyo, sasaksakin kita. Sakit na ng ulo ko sa'yo eh. Hindi ko malaman kung ano talaga gusto mong gawin eh. Pati ako, sasama mo sa kalokohan mo. Yeah! Yeah! Yeah!